Na. Ayan, maganda na dinadaanan ng estudyante. Yan na. Dati kasi puro bato, pag umulan, maputik. Oh, ngayon, sementado na siya. Kahit kalahati lang, kasi itong kabilang side, hindi na daw yan, ano yun, kasi kulang sa budget. At least yung kalahati, kasi malaki yung kalsada namin eh, oh. Malaki tong kalsada ng kalye namin na to, oh, di ba? Yan yan eh. Parang kasya dito, tatlong sasakyan yung dadaan. Kaya hindi kaya ng budget. Eh, ang haba pa niyan mula dito hanggang, ito yung kasunod, ito yung kanilang pang ano. Yan. Yun. Sa amin na yan. Ito, sa amin na yan. Kasunod na. Malapit na. Malapit na siyang matapos. Ito sa amin.